Guys, nag-order tayo ng pamba-vlog. Ito siya, oh. Ngayon, ihatid natin si Michael sa school. Hatid natin si Michael sa school. Try natin gamitin. First time ko tong magamit ngayon. First time ko tong mahatid kung ano talaga ang pangyayari. So, ito siya guys, oh. Tapos ilagay mo yung cellphone mo dito. So, matibay siya, oh. Tibay siya. So, ilagay na natin ngayon yung cellphone natin dito, guys. Sa highway na tayo, mga karampa. Dito na tayo ngayon sa highway. So, ayan. Subukan na natin yung camera natin. Order natin sa Shopee ito, mga karampa, kaya try lang kasi gamitin natin. Kung anong ano nito.